Bumaba ang isang lalaki sa ilalim ng tulay para umihi nang makakita siya ng isang kwintas. Maya-maya ay natagpuan niya ang isang bag na pag-aari ng isang dalaga na nagngangalang Sarah. Pagtingin niya sa damuhan ay nanghilakbot ang lalaki nang makita ang bangkay nito. Agad na iniugnay ng pulis na si Byron ang pagkamatay ni Sarah sa iba pang kaso ng mga nawawalang pokpok. Isang gabi, ang dalagang si Tracy ay umalis sa isang motel, at mapapansing tila ay bangag ito sa pinagbabawal na gamot. Napadaan siya sa isang grupo ng mga truck driver, at bigla siyang hinila ng isa sa kanila. Sa kabutihang palad ay tinulungan siya ng lalaking si Peter at pinasakay sa kanyang truck. Sa kaparehong motel, sinabi ng FBI agent na si Carl sa kanyang partner na dumating na ang kanilang suspect. Naghahanda ang undercover na si Rebecca nang pumasok sa silid ang binatang si Calvin. Giit ng lalaki na pinaalis niya ang ka-meet up sana ni Rebecca, at dito ay napagtanto ng agent na maling tao ang nasa harapan niya. Lumapit si Calvin at itinaas ang kanyang palda. Tumanggi si Rebecca kaya sinaktan niya ito. Dito ay pumalag na ang agent at binugbog ang lalaki. Samantala, inimbitahan ni Peter si Tracy sa kanyang bahay, sinasabi na gusto siyang ma-meet ng anak niyang si Bethany. Nang makita niya ang mga larawan ng bata ay pumayag si Tracy na sumama sa kanya. Pumunta si Byron sa istasyon para pakiusapan ang kanyang boss na muling buksan ang isang lumang kaso. Naniniwala siya na ang mga pagpatay ay may kaugnayan dito, ngunit hindi pumayag dito ang kanyang boss. Sa kabilang banda, sinabi ni Carl kay Rebecca na ang kanilang operasyon ay lilipat na ng Florida, at hindi nakasama ang dalaga sa kanilang team. Iginiit ni Rebecca na meron pa siyang contact sa posibleng suspect at determinado siyang dakpin ang pinakamalaki niyang target ngayong gabi, kahit na walang backup. Kalaunan ay binisita ni Byron ang tahanan ni Sarah upang ipaalam sa ina ng dalaga ang tungkol sa kanyang pagkamatay. Nais ng ina na ipangako ng pulis ang hustisya, ngunit hindi makapagbibigay ng katiyakan si Byron. Umuwi siya sa bahay kung saan naghihintay ang kanyang mag-ina, at ibinahagi niya kung paano siya binabagabag ng kanyang trabaho. Nang gabing yun, naghintay sina Carl at Rebecca sa labas ng isang motel, umaasang mahuhuli na nila ang suspect. Subalit nang walang dumating ay nagpasya silang umalis. Sa sandaling yun ay nasa bahay si Peter kasama si Bethany at ang kanyang asawang si Karen. Sinabi niya sa misis na kailangan niyang umalis para pumalit sa may sakit niyang katrabaho. Nang maglaon ay dumating si Peter sa motel para i-meet si Rebecca. Walang sumasagot sa pinto, subalit nang aalis na sana siya ay inimbitahan siya ng ibang pokpok na pumasok sa kanyang silid. Pumasok si Peter at nagsimula silang sumayaw sa musika. Habang mainit silang naghahalikan ay bigla na lang sinakal ni Peter ang babae at pinagmumura ito. At nang tuluyang malagutan ng hininga ang pokpok ay tumawa lang siya. Kinabukasan, narinig ng anak ni Peter na si Bethany ang boses ng isang babae na humihingi ng tulong. Natakot ang bata subalit wala siyang pinagsabihan tungkol dito. Samantala, natagpuan sa loob ng motel ang pokpok na pinatay ni Peter kagabi, at nagngitngit sa galit si Byron nang makita ito. Dumating din ang mga FBI agents na sina Rebecca at Carl. Giit nila na imi-meet sana nila ang sospek kagabi. Nang subukan nilang makakuha ng iba pang mga detalye ay pinagbawalan sila ng hepe. Maya-maya ay nilapitan sila ni Byron. Nalaman niya na imi-meet din sana nila ang suspect sa isa pang motel nung isang gabi, at ito ang parehong lugar kung saan huling nakita si Tracy. Naisip ni Byron na maaari nilang matulungan ang isa't isa. Samantala, kinuha ni Peter ang isang itim na plastic bag, at sa loob nito ay ang mga damit ng kanyang mga naging biktima.
Idiniin niya ang mga ito sa kanyang mukha na parang inaalala ang masasarap na sandali. Pumasok ang kanyang anak at niyakap siya, walang kamalay-malay kung anong klaseng tao ang kanyang ama. Pumasok si Peter sa isang silid dala ang isang balde ng tubig, at sinabihan niya si Tracy na maligo. Ipinaalala ng dalaga ang pangako nito na papakawalan siya, ngunit malinaw na walang plano si Peter na tuparin yun. Nang banggitin ni Tracy ang kanyang anak ay biglang nagalit ang lalaki, at sinabihan siya na huwag na huwag babanggitin ang anak niyang si Bethany. Dahil nakatutok na ngayon si Carl sa ibang kaso ay nakipagtulungan na lang si Rebecca kay Byron. Ibinahagi ni Byron ang tungkol sa dalawang hindi pa nalulutas na mga kaso ilang taon na ang nakararaan, parehong mga pokpok ang natagpuan malapit sa mga paradahan ng truck. Sa paglipas ng panahon ay mas maraming biktima ang natagpuan, at lahat sila ay pinatay sa parehong paraan. Malakas ang kutob ni Byron na isang serial killer ang nasa likod nito. Alam ni Byron na walang pakialam ang mga tao sa pagkamatay ng mga pokpok na ito dahil sa klase ng kanilang trabaho, subalit nais nilang dalawa ni Rebecca na mabigyan sila ng hustisya. Gusto nilang pigilan ang mamamatay tao na ito bago pa ito makabiktima ng iba. Ibinahagi ni Rebecca na nakachat niya ang suspect at sa tingin niya ay buhay pa si Tracy. Binisita ni Rebecca ang kapatid ni Tracy na si Heather. Si Heather ay nagtatrabaho bilang pokpok upang mabayaran ang kanyang mga utang. Sa una ay hindi niya isinasali sa trabaho si Tracy, subalit nang kinailangan nila ng pera ay nagsimula na ring magtrabaho ang kapatid. Isang gabi ay pinagamit sila ni Calvin ng pinagbabawal na gamot, at para protektahan si Tracy ay pinaalis niya ito ng motel. Nang maglaon ay pinuntahan ni Rebecca si Calvin, at tinanong kung sino ang lalaking pinaalis niya noong gabing yon. Tugon ni Calvin na bangag siya ng gabing yon, kaya tinutok ni Rebecca ang baril sa kanyang ulo. Sa wakas ay naalala ni Calvin na isa yung truck driver at giit niya na mayroon yung tattoo ng kidlat sa braso. Muling nakipag-chat si Rebecca sa suspect at nagkasundo silang magkita sa isang club. Nag-aalala si Byron para sa kanyang kaligtasan, ngunit hindi nakinig ang dalaga at sinabi na ang kanilang target ay nakasuot ng checkered na polo. Unang pumasok si Byron sa mataong bar, at doon ay napansin niya ang isang naka-checkered na lalaki at nakatingin sa kanya. Nang sabihan niya si Rebecca ay biglang tumakbo ang lalaki. Hinabol siya ni Byron, at nang mahuli niya ito ay nalaman ng pulis na hindi siya ang suspect. Nagpanik lang siya dahil may dala siyang pulburon. Tinawagan niya si Rebecca, ngunit nasira ang kanyang earpiece dahil sa ulan, at hindi siya marinig ng agent. Nang maglaon ay tumabi si Peter kay Rebecca at nagsimulang dumiskarte. Napansin niya ang tattoo ng lalaki, ngunit pagkatapos niyang humigop sa kanyang inumin ay biglang nakaramdam ng pagkahilo si Rebecca. Sinubukan niyang magtungo sa banyo, ngunit hinawakan siya ni Peter at inakay palabas. Nalaglag ang kanyang earpiece sa sahig kaya hindi siya makontak ni Byron, at nang makabalik ang pulis sa loob ay wala na ang kanyang partner. Nagising si Rebecca sa loob ng isang truck, at nang mapansin siya ni Peter ay pinatulog siya nitong muli. Umuwi si Byron para kunin ang kanyang baril. Pinakiusapan siya ng misis na huwag nang pumunta, ngunit alam niyang nasa peligro ang buhay ni Rebecca. Pumunta siya sa tindahan malapit sa motel kung saan huling nakita si Tracy. Hiniling niya sa security na suriin muli ang footage noong gabi na nawala ang dalaga. Hindi nila makilala ang lalaking kumuha sa kanya, ngunit nang tingnan nilang mabuti ang truck ay nalaman nila na pag-aari ito ng kumpanyang Southern Harbor. Kinabukasan, dumiretso si Byron sa opisina nito para magtanong, ngunit sinabi sa kanya ng manager na kailangan niya ng isang court order.
Ipinaliwanag ni Byron na nasa peligro ang buhay ng dalawang babae, at sa huli ay pumayag din ang manager na tingnan ang listahan ng kanilang mga driver. Samantala, nagising si Rebecca sa isang silid na nakakadena ang leeg. Bagaman siya ay matapang, nanaig din kalaunan ang takot sa kanya, at siya ay nagsimulang umiyak. Nalaman ni Byron na ang kanilang sanggol ay may sakit, ngunit alam niyang hindi siya maaaring tumigil ngayon. Sa tulong ng manager ay nalaman ni Byron na ang driver ng truck nung gabing yun ay si Peter. Nang umalis si Peter sa bahay ay sinubukan ni Rebecca na tawagin si Tracy, subalit walang sumasagot. Nang banggitin niya ang pangalan ni Heather ay sa wakas tumugon ang dalaga. Nakiusap si Rebecca sa kanya na gawin ang lahat ng kanyang makakaya upang makatakas dahil alam niyang papatayin na siya ni Peter ngayong gabi. Kahit na natatakot, nagsimulang maghanap si Tracy ng daanan, hanggang sa kalaunan ay nakahanap siya ng maliit na butas, na sapat lang para siya ay makagapang palabas. Habang pinapatulog ni Peter ang kanyang anak ay gumapang si Tracy sa maliit na butas hanggang sa siya ay makawala. Nang umalis na si Peter sa silid ay dumungaw si Bethany sa bintana upang magbilang ng mga bituin. Nakita niya ang dalaga na gumagapang sa damuhan kaya agad niyang tinawag ang kanyang ama. Dali-daling pinuntahan ni Peter ang silid at nakita niyang wala na si Tracy. Samantala, si Tracy ay patuloy sa paggapang, sinusubukan na huwag makagawa ng ingay. Sa di kalayuan, ang matandang si Mrs. Cubber ay nanunood ng TV nang makarinig siya ng katok sa pinto. Pagbukas niya ay nakita niya si Tracy na takot na takot at hinihingal. Tatawag na sana ng pulis ang matanda nang biglang dumating si Peter. Kumakatok siya sa pinto, sinasabi na nakita niya ang aso ng matanda sa labas. Nagtago si Tracy sa sobrang takot, at naramdaman ni Mrs. Cubber na merong mali. Subalit huli na ang lahat sapagkat nakapasok na si Peter. Samantala, dumating si Byron sa bahay ni Peter, at sinabi sa kanya ni Karen na lumabas ang kanyang mister upang kumustahin ang kanilang kapitbahay. Pinapasok niya si Byron at sinabihang hintayin na lang si Peter. Sinubukang hanapin ni Peter ang dalaga. Sininghot niya ang kumot na nasa sopa, ngunit bago pa niya makita si Tracy ay pinakiusapan siya ni Mrs. Cubber na umalis na. Galit na galit si Peter dahil sa pagtakas ni Tracy, at tinanong niya si Rebecca kung may kinalaman ba siya rito. Pero kahit anong gawin niya ay hindi sumasagot ang agent. Hinila niya ang kadena na nakakabit sa leeg ni Rebecca, sinusubukang sakalin siya. Nang bumagsak siya sa lupa ay kinuha ni Rebecca ang screwdriver na nasa malapit. Narinig ni Byron ang ingay kaya sinubukan niyang hanapin sila. Patuloy na hinila ni Peter ang kadena at pagkatapos ay tinurukan niya si Rebecca ng isang gamot. Ngunit bago pa mawala ng malay ang agent ay nagawa niyang saksakin si Peter gamit ang screwdriver. Natumba si Peter, at kasabay nito ay nahila niya ang kadena, dahilan para mahila rin ang leeg ni Rebecca. Halos hindi na siya makahinga, at nakatayo na lamang siya sa mga daliri ng kanyang paa. Nang magising si Rebecca ay nasa ospital na siya. Nasa tabi niya si Carl, at binati siya nito sapagkat dahil sa kanyang katapangan ay nailigtas nila si Tracy mula sa kapahamakan. Samantala, binisita ni Byron ang ina ni Sarah upang sabihin na sa wakas ay nakuha rin nila ang hustisya. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.